Ah! Ay! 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 Ah! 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 Ah!
Ano nangyari sa'yo, bro?
Inambangan ako nito eh. Ah. Saan na yun? Ah! Lumipad siya galing sa taas eh.
Ha?
Lumipad galing sa taas.
Uy. Tigil.
Ah.
Parang dito lang nagtago.
Sabi. Andun siya galing oh. Bigla kong inambangan. Tumalon siya galing sa taas.
Nasaan na siya? Biglang nawala na.
Bay, nasaan ka, bay?
Ayan mga lodi no. Ayan oh, nakatayo siya oh. Ayan oh, parang may hinihintay.
Bro, tapang bro.
Bro, sobrang tapang bro. Huwag tayong magkumpiyansa bro.
Bro, bro, huwag kang kumpiyansa, bro.
Hmm.
Yung itak niya, nakaready na sa kamay niya.
Kaya nga, may hawak na itak.
Bro, alerto bro ha.
Sige bro, sige bro.
Ano? Oh, binunot niya na yung itak niya.
Ayan, nakita natin.
Uh, wag, wag masyado tayo lalapit kasi kapag umatake yan, baka madali tayo ng itak niya.
Kaya nga.
Oh.
Ayan oh.
Parang nasilawan na yata ito ah.
Tinaas niya yung itak.
Wow.
Bay! Ibaba mo yung itak mo, bay. Hindi kami makipag, ano, makipag-away sa'yo.
Gusto lang naming malaman kung ano ang ginagawa mo dito.
Oo, yun lang yung gusto namin malaman. Bakit ka nandito sa gubat mag-isa ka pa?
At bakit may lumabas na ibon.
Ano sabi mo? Naghahanap ka ng aswang? Papaktayin mo yung mga aswang? Uy.
Ang tapang bro.
Bro, papa, pa, papatayin daw niya yung mga aswang.
Kaya nga,
Totoo kaya yan, bro?
huwag, tayo, huwag lang tayong masyadong maniwala sa mga sinasabi niya.
Kasi baka, kasi nandito tayo sa gubat eh.
Kaya, oh, imposible naman eh. Siya lang mag-isa.
Kami din, naghahanap kami ng aswang.
Imposible naman.
Pero, pero, hindi pa namin sure kung, kasi yung mga aswang dati na hinuhuli namin, tinutulungan namin. Kaso nga lang yung iba, yung masyado ng malakas, hindi na namin kayang pahinain. Na, nadali talaga namin.
Kasi pagtuon ni sa tuwa bro, nga wakwak ta. Kay hulbot pasundang.
Ay, hindi mara kung dapat maramdaman niya. Hindi, wala siyang maramdamang aswang tayo dahil hindi naman tayo aswang.
Kaya nga eh.
Kaya nga.
Bay, ayaw lang, ibalik lang na imong sundang kay dili man may kalaban, nangita man may
Yung dulo. May hinay nagpakuan bro. Simo, hulbot ba?
dili man may kalaban. Kung nangita ka, kung hinahanap mo ay aswang, wakwak, kami rin, ganun rin.
Basi aswang mo.
Wow.
Ano?
Na kami. Kita namin na aswang ani noon.
Bro, pinagbintangan pa tayong aswang. Dili.
Hindi kami, hindi kami aswang.
Hindi kami aswang.
Hindi kami aswang.
Naghahanap kami. Oh, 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 oh.
Oh, ayo, ayo, ayo.
Relax ka lang.
Relax, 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 relax.
Mag-usap lang tayo.
Ano natin? Orasan natin? Baka ano ba?
Relax ka lang. Mag-usap lang tayo.
Hindi siya aswang to.
Hindi aswang.
Wala akong nararamdamang aswang sa kanya.
Ha?
Bay, kalma lang bay. Dili, buing na. Tutungin lang naman kita namin na hindi aswang nun ani.
Hindi kami ang sa katunayan.
Di, hindi kami aswang.
Dili na aswang.
Sa katunayan, kami naghahanap ng aswang.
Oo, naghahanap kami ng aswang pero hindi kami aswang.
Talagang tinutulungan namin. Hindi kami mga aswang. Kung ano man ang layunin mo, yun din ang layunin namin.
Itong mga mukha na to, pinagbintangan pang aswang.
Hindi kami mga aswang.
Tik kamay.
Kami ang naghahanap sa mga aswang para tulungan namin. Ibaba mo yung hawak mo.
Bantay-bantay kung dili mo aswang mo, bantay-bantay mo sa palibot. Kinay aswang.
Uy,
Hoy.
Uy.
may aswang.
May nararamdaman kang aswang sa paligid?
Oh.
Ganun ba?
Oh.
Itakin tayo bro. Huwag tayo maniniwala dyan. Baka itakin tayo.
Pero,
Paano kami maniniwala sa'yo? Eh, may hawak kang itak.
Kaya munat, munat.
bay, bay, kanang imong sundang ba? Ibalik mo yan sa ano? Sa sakuban mo.
Ibalik mo yan, ibalik mo yan. Mag-usap lang tayo ng mahinahon.
Eh, hindi tayo hindi tayo makalaban, hindi kami aswang. Mali yung paratang mo sa amin na kami aswang.
Aswang mo hayag kayo.
Uy, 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 uy.
Ay, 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 bro. Ayo, kalma, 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 kalma.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang.
Dili mi aswang.
Kalma lang.
Kalma lang taon.
Kalma lang, kalma lang.
May anak pa ako.
Kalma lang.
Kalma lang. Kami, bay, bay, paminaw ha.
Diyos ko, kahit ano mo sundang.
Makinig ka, makinig ka.
Makinig ka, bay.
Ako, ako si Dokyo.
Makinig ka.
Ako si Mangkiting, bay.
Ah, uh, yan, si Mangkiting yan at si Smoke.
Ako si Smoke. Ang hinahanap namin dito ay mga aswang.
Naghahanap kami ng mga masasamang tao na may masamang gawain, gaya ng mga aswang. Kalaban namin yung mga aswang. Kung hinahanap mo yung aswang, kalaban mo, pareho tayo ng uh,
Sa
Layunin.
layunin o nais. O
pareha tayo ng sadya dito.
Kita na ko mga aswang dire kay pamat yun.
papatayin mo yung... Bakit malaki yung galit mo sa mga aswang?
Samok kay sila di sa mong lugar.
Bro, sila yung nagdadala ng gulo dito sa lugar nyo?
Hmm, ganun ba?
Oh.
Kaya pala.
Bakit? Ano bang ginawa ng mga aswang sa inyo?
Gainaway sila re.
Ginaway, ga gaaway?
Gaway.
Ah, gasamok sila.
Ah, nang aaway.
Baka sa mga residente dito.
Ano ba? Ano ba? Na, meron ba silang nabiktimang kasamahan nyo?
Sila lahi sila prinsipyo lahi may mga.
So, ang ibig sabihin, may nakilala kang ano, isa sa kanila.
Maganda ba? Ano, maganda bang babae? Nakilala niya?
Oo.
So, kung ganun, nakalaban mo na yung mga aswang?
Oo.
Ganun ba ba? Malakas ba sila?
Gahi kay sila.
Malakas?
Oo.
Malakas daw, bro.
Malakas pala.
Bakit sobra-sobra yung galit mo sa kanila? May mga kasamahan ka bang, ano ba, marami na bang kasama mo ang nabiktima nila?
Nabiktima?
Daghan na kayo re.
Marami na?
Mga kaliwatan ko.
Kaya pala. Sobrang galit niyo bro.
Yung mga, ano ba bro? Yung mga, yung mga kalahi niya, yung mga, yung mga pamilya mo,
Oo.
Oo.
na biktima niya?
Kaya pala sobrang galit mo sa kanila.
Paano yan? Ah, yung mga wakwa kasi, may malakas nila, may kapangyarihan. Paano mo makakaya yan? I, mag-isa ka lang tapos wala ka pang dalang ilaw o flashlight.
Eh, mag-isa ka lang eh.
Kaya ko sila patyon tanan.
Kaya mo silang papatayin?
Makita nilang akong gipuro nga pula diha sila mamatay.
Oh, oh my God, malakas pala to bro ah.
Pulahan ka pala.
May ano siya, may may banda ng kulay pula sa
Matalino talaga ito bro.
Hmm.
ulo.
Hmm.
May ano bang grupo mo? Ah, kayo ba yung grupo na hindi tinatabla ng ng itak?
Kami.
Isa ka sa membro doon?
Nagpata, mupatay kog taong magsamok-samok.
Uy.
Uy, oh my, ayaw bay, ayaw bay.
Uy, pero hindi kami ganun, bay. Hindi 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 kami yung tao na hindi kami yung mga tao naghahasik ng ng kaguluhan.
Hindi, hindi man kami masama bay. Lagim.
Kami ay tutulong sa mga tao na sa ilalim ng ah kadiliman.
Kadiliman.
Tagasa mo.
Taga kuan mi bay, taga diha rami sa kuan.
Ako bay, taga Torinto ko bay.
Ako taga diha ra ko sa kuan, sa syudad, diha ubos. So ning dayo mi dire kay
Ako ba'y taga didto ra ko?
ning dayo ra mi dire tungod anang mga wakwak nga nay nabiktima wakwak.
Bro. Hmm, mukha o parang siya. Hmm?
I, you know, ilagay mo yan sa ano, sa sisidlan yung yung, yung itak mo. Uh, hindi kami kalaban. Pwede ba malaman anong pangalan mo bay? Uh, pareho lang naman tayo ng hangarin. Kalaban din namin yung mga wakwak.
Pwede ba malaman pangalan mo?
Oh.
Ano pangalan mo?
Kahayag ug kangitngit.
Eh, kaya daw.
Putig kamay.
Huwag kanyat niya.
Kahayag ug kangitngit. Liwanag at dilim, kadiliman.
Dilim. Oh my God.
Bakit ganun yung ano? Bakit ganun yung pangalan? Di ba wal ganun yung pangalan
Oh.
Mo nang tinat mo nang gitawag sa akong mga ginikanan.
to? Ganun ba? Yan yung tawag ng mga magulang mo sa'yo?
Ginikanan.
Oo.
Liwanag at kadiliman? Kung ganun, baka meron siyang mabuting ano bro, meron siyang kabutihan, baka at meron din siyang uh, kasamaan siguro.
Parang
Uh, yung kasamaan niya, yun yung pag mag-iingat tayo.
yung kadiliman.
Kasi
Pero bay, uh, simula ngayon, uh, wag mo talagang iisipin na kalaban kami. Uh, hindi kami kalaban. So pareho tayo ng hinahanap.
kung ganun pa man, eh, magtulong-tulong na lang tayo.
Oo, kung papayag ka, magtulungan na lang tayo para mahanap yung mga wakwak.
Mm, magtulungan, mag, magtulungan na lang tayo. Kung
Bantay lang mo kay daghang kayong wakwak diring dapita.
Marami ng wakwak. Oo, nag-iingat naman kami, bay.
ganun ba?
Iingat kami. Uh, sana mahuli natin yung mga wakwak. Uh, sana, uh, ano, uh, magtulungan tayo, bay, ha? Magtulungan tayo.
Kung pwede makatabang mo.
O, sige, pwede daw tayong tutulong, bro.
Sige, sige.
Sige.
So, saan ka sana papunta?
Ato ko dito.
Saan, saan, saan direction? Di, doon?
Doon, doon.
May na may napapansin ka bang wakwak doon?
Oo.
Meron daw, bro.
Ha?
Meron daw.
Daghan
Siya po unahin natin.
Kaya nga.
kayo na sila, daghan.
Siya, siya itong punahin natin bro.
Marami.
Sige, sige, ikaw ang mauna para...
Total ano bro, siya yung nakakaalam sa lugar na to.
Oo.
Ikaw nang mauna, bay. Susunod na lang kami.
Bantay na bro ko.
Sige, sige, sige.
Tutulong kami sa iyo, bay. Huwag kang mag ano, mag-alala sa amin. Uh, tutulungan ka namin. At sana pagtiwalaan mo kami, bay.
Ayan oh, may itak oh. Ayan oh. Kita nyo? May itak siyang dala.
Susunod tayo pero huwag kang kumpiyansa.
Ayan.
Ay tayo lalapit dito man tayo.
Mm.
Pagmasdan natin.
May itak siyang dala. So, so hinahanap din dyan ng mga wakwak. Kaya yun din ang pakay namin. Kaya susundan na, susundan natin.
Malapit na ba yung wakwak, bay, o malayo pa?
Nasa dito sa unahan.
Andun pa sa unahan? Uy.
Sunod lang mo sa kuha.
Pasusunurin daw tayo.
Kamay.
Oo, susunod kami.
Wow!
Nakita na siya nito. Kaya susundan natin. At ano tayo ha, huwag lang kayo kumpiyansa. Wala pa rin tayong tiwala sa kanya.
Ang lakas maglakad oh. Parang naglulutang, parang lumulutang na sa bilis.
Ano yung sabi? Sanay na sanay siya dito sa lugar.
Kahit walang ilaw, parang makikita niya yung daan. Tayo kasi kapag may kahit may ilaw, mga pandor pa rin. Nadapa pa rin tayo. Ano pa rin. Oo, wala. Ano sana?
Ang lakas mag ano bro? Oh.
May nahanap ka ng wakwak, bay?
Saan na yun? Ano yun bro?
May nahanap ka ng wakwak, bay?
Bay, nasaan ka na? Ah! Ay! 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 Ah! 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 Ah!
Ano nangyari sa'yo, bro?
Inambangan ako dito eh. Ah. Saan na yun? Ah! Lumipad siya galing sa taas eh.
Ha?
Lumipad galing sa taas.
Uy. Tigil.
Ah.
Parang dito lang nagtago.
Sabi. Andun siya galing oh. Bigla kong inambangan. Tumalon siya galing sa taas.
Nasaan na siya? Hindi na wala na.
Bay, nasaan ka, bay?
Grabe, no, biglang nawala. Parang and, andun sa taas ba galing?
Ano ba?
Ayun, ano, dyan siya galing oh. Tapos eh, biglang parang lumipad.
Bay, nasaan ka, bay?
Nakita niyo?
Hoy!
Bro,
Ha?
O ayun.
nandun na pala siya.
Bay, saan ka galing, bay?
Diri na ko.
Inatake si Smoke ng wakwak, hindi mo ba nakita yon?
Nakita na ko akong gigukod.
Hinabol mo?
Wala maabsay.
Ah, kaya pala.
Hinlupad!
Ay, kaya pala.
Putik kamay. Nakita mo ba yon? Hindi, sa masyadong mabilis yung pangyayari, hindi ko nakita.
Oh. Grabe abtik kay sila.
Mabilis? Bakit bigla ka nawala kanina?
Bakit bigla kang nawala?
Wala ni tago o kay na tao kwan. Akong gi panidan.
Panin mo?
Ano ba? Nasaan na yun? Napunta yung wakwak na yun? Yung umatake kay Smoke.
Nilupad.
Ganun ba?
Akong gigukod.
Saan kaya yun?
Panidan, giingnan ta mo nga pagbantay mo dire.
Oh, nag-iingat naman kami. Kaso lang lang, ma- masyadong mabilis kasi yung pangyayari.
Dito kanina, oh. Inabangan ako dito kanina. Oh. Habang silang dalawa ni Mang Kiting at saka si Dokyo, ando na sila.
Sa tingin mo, nasaan, saan direksyon kaya napunta yun?
Nilupad man pa na sila dito.
Baka dyan galing, oh.
Patungo doon?
Wala.
Tara, hanapin natin.
Tapos eh, tinanong namin to.
Kailangan natin mahuli yun. Ikaw na mauna. Sunod lang kami ha.
Tinanong natin to. Biglang ano. Hmm.
Ayos ka lang?
Ano, may ano.
Oh.
Grabe.
Tara, tara doon.
Hmm. Huwag tayong magkumpiyansa bro.
Ito, parang parang nag-iisa lang po yung wakwak at saka siya.
Huwag tayong magkumpiyansa bro para. Oh.
Pero,
Huwag tayong magkumpiyansa bro.
ganun talaga bro.
Oh.
Uh, ako din duda ako na wakwak siya pero sa ngayon,
Hmm.
Kaya nga.
wala talaga akong maramdamang wakwak sa, sa ngayon. So, di ko alam kung bakit. So, maayos naman siyang kausap.
Kaya nga.
Na nakakausap naman natin mabuti pero uh,
Matalino man.
Pero wag, wag, wag lang tayong magkumpiyansa bro.
pero kung hindi natin siya uh, susundan sa mga tinuturo niyang kuwan, wala tayong malalaman.
Ibang, ibang kutob ko eh.
Wala ka malalaman.
Oo.
Wala tayong matutuklasan dito kaya
Kaya nga.
Kailangan natin is, ano rin pa rin natin?
oh, ano natin, uh, susundan natin siya pero wag lang tayong magkumpiyansa talaga.
Oo.
Ha?
Tama, tama oh. Sige.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Yan sa likuran ha, eh, ano, uh, secure no.
Sige bro. Oo.
Bro, sa likuran bro ha. Kasi kanina yung umatake yung aswang.
Sige, sige bro.
Sa likuran kasi siya umatake.
Oo.
Pasunod-sunod lang kami sa kanya. Kasi alam ko din siya sa amin. Mga
Inatake ako.
nararamdaman mo pa.
Inatake ako kanina kasi hindi ko na nakita.
Wala pa rin siya. Bigla siyang wala.
Hindi pa kami nagtitiwala sa kaya sinasabayan lang namin siya.
At uh, bigla siyang matake sa likuran ni Smoke.
Sinasabayan lang namin yung sinasabi niya.
Yung uh, sabi ko nga sa amin, nahahabol dahil na sa dito. Hindi ko
Bro, sa kumpiyansa, huwag kang kumpiyansa talaga sa likuran bro.
Oo, oh, tinitingnan-tingnan ko.
Grabe, biglang akong sinunggaban.
Mabilis siya maglakad, bro.
Ha?
Uh, mabilis siya maglakad. Halatang halata. Nasanay nasanay siya dito sa area na to. Saan ka na banda, bay?
Nara ko doon.
Uy!
Nara ko eh.
Ay, nandun ka?
Ano?
Nandun daw, bro. Tara, tara. Ikaw masyadong mabilis. Ma antayin mo kami.
Saan?
Bro, bro, bro. Magpapalit muna ako ng baterya. Nagpapatay sindi na yung ilaw ko.
Sige, sige, sige.
Antayin niyo ako ha. Huwag kayong maunang maglakad.
Sige, sige, sige.